Hello guys! This is Mjane L Vlog. So, ngayon po, kami po ay lalarga na naman. Pupunta na naman ng ospital at magpapacheck up. Habang ako po ay nagluluto is, tinawag po ako ng aking nanay, no? Na para kami ay biglaang aalis. So, yan. Habang minamadali ko po yung pagluluto, is kami po ay aalis, no? Kaya, eto guys, ako ay nagre-ready. Nang sa ganyan po ay, nang sa ganyan po ay, dahil follow up check up ulit, madalian. So, marami pa rin po akong lilinisin na mga pinggan pagdating ko. So, yan po guys. Naghintay na lang po ako sa kanila. Inaantay ko po sila na makapagbihis. Kaya kami po ay paalis na po ulit. Follow up check up po ulit. Kasi need ko po talaga na may pa-check up po kung ano po yung aking problema. <laughs> May problema talaga, no? Kaya yan. Thank you guys for watching.